Hi, welcome sa inyong lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel.
Sa gitna ng ulan, tumatakbo si Liza sa makipot na eskinita ng kondo. Hawak ang lumang litrato na basang-basa na. "Bakit ngayon ka lang bumalik?" sigaw niya sa hangin, habang humahalo ang luha sa ulan. Ilang taon niyang hinanap si Marco, ang lalaking nangakong babalik, pero nawala na parang usok. Nilibot niya ang Maynila, mula Divisoria hanggang Quiapo. Bawat simbahan ay niluhuran niya, bawat dasal ay pareho, na sana makita pa niya ito. Ngunit ngayong hawak niya ang sulat na iniwan nito, may kasamang sakit ang bawat salitang nababasa niya. "Patawad, hindi na ako makakabalik." Sumikip ang dibdib ni Liza habang pinagmamasdan ang mga batang naglalaro ng luksong tinik sa gilid ng kalsada. Walang kamalay-malay sa bigat ng mundo. Naalala niya ang mga gabi sa ilalim ng mga parol sa Pandacan, kung paanong pinapangarap nila ni Marco ang isang buhay na malayo sa hirap. Ngunit sa bawat taon na lumipas, unti-unting nawala ang apoy na minsang bumalot sa puso niya. Ngayon, ang pag-ibig na iyon ay tila abo na lang na tinatangay ng hangin ng katotohanan. Hanggang sa biglang may kumatok sa pintuan ng kanyang inuupahang kwarto. Tatlong malalakas na katok na tila kumakalabog sa dibdib niya. Dahan-dahan niyang binuksan ang pinto. At tumambad ang isang lalaking may hawak na kahon na may pangalan niyang nakasulat. "Para sa iyo raw," mahina nitong sabi, saka agad lumakad palayo. Nanginginig ang mga kamay ni Liza habang binubuksan ang kahon. At isang pamilyar na halimuyak ng lumang pabango ang bumungad sa kanya. Sa loob ay isang singsing at isang death certificate. Ang pangalan ni Marco ang nakasulat. Kasabay ng katahimikan ng gabi, narinig niyang muling umuulan sa labas. Pero ngayong wala ng init ang ulan, malamig na lang itong dumadampi sa kanyang balat. Nabitiwan ni Liza ang singsing, at gumulong ito sa sahig. Umikot ng dahan-dahan hanggang huminto sa tabi ng kanyang paa. Parang nawala ang hangin sa paligid. Wala siyang marinig kundi ang malakas na tibok ng sarili niyang puso. Nakaupo siya sa malamig na sahig, nakatitig sa death certificate, na nanginginig pa ang mga daliri niyang hawak-hawak. Marco Reyes. Ipinanganak, isang libo siyam na daan at siyamnapu't isa. Namatay, dalawang libo at dalawamput tatlo. Isang petsang pumunit sa lahat ng hinaharap na inaasahan niya. Ilang beses siyang pumikit, umaasang paggising ay isa lang itong bangungot. Ngunit pagdilat niya ay nandoon pa rin ang papel, ang singsing, at ang katotohanang wala na si Marco. Ang lalaking ilang taon niyang hinabol ay matagal nang hindi humihinga. Bumuhos ang luha niya ng walang tunog, mga patak na tumama sa papel. Kumalat ang tinta ng pangalan, parang sinasadyang burahin ng tadhana. Nang lumabas siya ng silid, Malamlam na ang ilaw sa pasilyo ng lumang apartment building. Sa ibaba, sumalubong sa kanya ang amoy ng basang lupa at kape mula sa karinderya ni Aling Nena sa kanto. "Liza, hiya," tawag nito, "ayusin mo ang sarili mo, parang wala kang kulay." Ngumiti lang siya ng pilit, at dumiretso sa kalsada na para bang hinihila ng mga paa ang katawan niyang wala ng saysay. Naglakad siya sa kahabaan ng Roxas Boulevard, kung saan dati silang umuupo ni Marco, para manood ng paglubog ng araw. Dati, dito sila nangakong sabay haharapin ang bawat bagyo, bawat unos, basta't magkahawak ang kamay. Ngayon, ang kamay niya'y malamig at walang hinahawakan kundi alaala. Sa di kalayuan, may isang lalaking nagbebenta ng mga bulaklak. Puting rosas na naliligo sa ambon. Bumili siya ng isang piraso, inilapit sa kanyang ilong, at napapiki. "Bakit mo ako pinaghintay kung patay ka na pala?" bulong niya, halos pabulong lang na tinangay agad ng hangin sa daga. Habang naglalakad pauwi, naramdaman niyang may nakasunod sa kanya, isang aninong dumadaan sa gilid ng kanyang paningin. Ngunit sa tuwing lilingon siya ay wala namang tao. Pinilit niyang balewalain, ngunit lalong bumibilis ang tibok ng kanyang puso. Pagbalik niya sa kwarto, muling bumuhos ang ulan sa bubong. Ang patak nito'y parang mga daliring kumakatok sa bawat bahagi ng kanyang alaala. Inilabas niya ang singsing mula sa kahon, at sa ilalim nito'y may isa pang papel. Isang lumang larawan nilang dalawa sa ilalim ng pawol, may sulat sa likod. "Kung sakaling hindi na tayo magkita, dalhin mo ang pag-ibig na ito kahit saan ka dalhin ng buhay." Napahawak siya sa kanyang dibdib. Ang mga salitang iyon ay parang kutsilyong humihiwa sa puso niyang matagal ng pagod. Ngunit sa ilalim ng litrato, may isa pang bagay, isang maliit na susi na kinakalawang na. Saan ito galing? Bakit ngayon lang ito napunta sa kanya? At bakit may kakaibang bigat ang simpleng susi na iyon? Na parang may dalang sagot sa lahat ng tanong na iniwan ni Marco. Hindi siya makatulog buong gabi, kaya kinaumagahan, tinungo niya ang sementeryo kung saan nakalibing si Marco ayon sa death certificate. Sa La Loma Cemetery, sinalubong siya ng katahimikan at amoy ng kandila. Nang makita niya ang lapida ni Marco, bumuhos na naman ang luha niya, hindi na niya mapigilan, kahit pa maraming mata ang nakatingin. Sa tabi ng puntod, may isang matandang lalaki na tahimik na nag-aalis ng mga tuyong dahon. "Minahal ka niya," biglang sabi nito nang hindi tumitingin. Napatigil si Liza. "Kilala niyo po siya?" tanong niya, nanginginig ang tinig. "Ilang taon ko siyang nakasama rito. Araw-araw siyang dumadalaw sa puntod ng ina niya. Pero laging may dala ring sulat na hindi niya maipadala. Lagi niyang sinasabi, kapag bumalik si Liza, ibibigay ko ito." Nang ilingon niya ang tingin, iniabot ng matanda ang isang lumang sobre. Nakasulat sa harap, Para kay Liza, kung sakaling dumating ka pa. Binuksan niya ito, at sa loob ay isang sulat na isinulat ng pamilyar na sulat kamay. Liza, kung binabasa mo ito, baka huli na ang lahat. Hindi ako nawala dahil ayaw ko. Nawala ako dahil may sakit ako na unti-unting kumakain sa akin. Ayokong makita mong unti-unting nawawala ang dating ako. Kaya pinili kong mawala ng buo. Pero kahit mamatay ako, hindi kailanman mamamatay ang pagmamahal ko sa'yo. Hanapin mo ang lumang bahay natin sa Sta. Ana, nandoon ang huling lihim ko. Napaluhod si Liza sa tabi ng puntod. Ang dami niyang gustong isigaw, ang dami niyang tanong. Pero ang tanging sagot ay ang malamig na lupa sa ilalim ng kanyang mga daliri. Kinabukasan, tinungo niya ang Sta. Ana, ang dating barong-barong na tinirhan nila noong nagsisimula pa lang silang mangarap. Nasa dulo ito ng makitid na kalye, tabing ilog, at halos gumuho na ang mga dingding. Ngunit naroon pa rin ang lumang pinto, at nang ilapit niya ang susi, kumasa ito. Dahan-dahan niyang binuksan ang pinto, at sumalubong sa kanya ang alikabok at amoy ng lumang kahoy. Sa gitna ng silid, may isang lumang baol na may nakapaskil na papel. Para kay Liza, nanginginig ang mga kamay niyang binuksan ito, at sa loob ay mga lumang Polaroid nilang dalawa, mga sulat na hindi niya natanggap, at isang video kasete na may nakasulat, ang huling alaala. Napatitig siya rito, parang natutunaw ang oras sa paligid. Kinuha niya ang kasete, at sa gilid ng baul ay may isa pang sobre. Binuksan niya iyon. Kung pinapanood mo ito ngayon, baka hindi na ako makahinga. Pero gusto kong makita mong totoo ang lahat, na hindi ako sumuko sa atin. Sumuko lang ako sa katawan kong bumibigay na. At kung sakaling makalimutan mo ako, sundin mo ang musika na iniwan ko. Musika. Napatingin siya sa paligid ng bahay, at doon niya nakita sa sulok ang lumang gitara ni Marco, na may isang papel na nakadikit sa katawan nito. Buksan mo ang loob. Binuksan niya ang gitara gamit ang destornilyador na nakita niya sa baul. At sa loob nito ay isang maliit na U S B drive. Hinawakan niya ito, at ramdam niyang nanginginig ang mga kamay niya, hindi lang dahil sa kaba, kundi sa bigat ng lahat ng alaala. Dinala niya ang U S B sa isang internet cafe sa tabi ng palengke, kung saan bumungad sa kanya ang mga mata ng mga kabataang naglalaro ng Dota habang kumakain ng fishball. Sa isang lumang computer, sinaksak niya ang U S B. Isang folder lang ang laman nito. Para sa ating dalawa. Pag-click niya, isang video ang nagplay. Si Marco, payat na payat na, nakaupo sa kama, may mga kubo sa ilong at braso, pero may ngiti pa rin sa labi. Hi, Liza, kung napapanood mo to, ibig sabihin huli na talaga. Napaluhod siya sa harap ng screen, hindi na alintana ang mga taong napatingin sa kanya. Alam kong masasaktan ka, Pero gusto kong malaman mong hindi ako nawala dahil nagbago ako. Nawala ako dahil hindi ko kayang bitbitin ang sakit at makita kang nasasaktan araw-araw. Pero kung kaya mong patawarin ako, sundin mo ang huling kanta na sinulat ko para sa'yo. Dahil sa dulo ng awit na yon, makikita mo kung nasaan ang tunay na puso ko." Biglang nag-black ang screen, saka nagplay ang isang mabagal na awitin, ang kanilang kanta, pero may dagdag na bagong mga linya. Habang pinapakinggan niya ito, napansin niyang may mga letra sa video na kumikislap kada linya, na parang mga koordinato, mga numero, isang address. Ah habang paulit-ulit na tumutugtog ang kanta, dahan-dahan ding kumataas ang kaba sa kanyang dibdib, dahil ang address na iyon ay hindi basta lugar. Ito ang address ng ospital kung saan siya unang nakilala ni Marco. At sa huling linya ng kanta, narinig niya ang tinig ni Marco na pabulong. "Doon mo matatagpuan kung saan ko itinago ang natitirang puso ko." Parang biglang lumamig ang paligid nang marinig ni Liza ang mga salitang iyon. "Ang natitirang puso ko," bulong niya, habang nakatitig pa rin sa kumikislap na mga numero sa screen. Sa labas ng internet cafe, bumuhos na naman ang ulan. Ang patak nito'y sumasabay sa malakas na tibok ng kanyang puso. Pinisil niya ang singsing na nasa bulsa niya, saka marahang kumayo. Parang may humihila sa kanya patungo sa huling bakas ni Marco. Mula Sta. Ana, sumakay siya ng jeep papuntang ospital sa Sampaloc. Habang tinatahak ng jeep ang kahabaan ng Espana, pinagmamasdan niya ang mga estudyanteng nagmamadaling magtago sa ulan, mga vendor na naglalako pa rin ng banana cue sa gilid ng kalsada, at mga batang naglalaro sa baha na parang walang iniintinding bigat ng mundo. At siya, siya'y tila hinahabol ng mga alaala. Nang marating niya ang ospital, nanatili muna siyang nakatayo sa harap ng matandang gusali, binabasa ng ulan, nakatingin sa lumang karatula na kumukupas na ang pintura. Ito ang lugar kung saan nagsimula ang lahat. Dito sila unang nagkita ni Marco, isang boluntaryong musikero noon, na tumutugtog para sa mga batang pasyente, habang siya naman ay nurse trainee. Sa bawat nota ng gitara, nahulog siya. Sa bawat ngiti niya, nagising ang puso niyang matagal ng tahimik. Ngunit ngayon, ang parehong mga pasilyo ay tila malamig na mga anino ng kanilang kahapon. Humakbang siya papasok, at ang tunog ng kanyang mga yapak ay kumakalat sa katahimikan ng pasilyo. Bitbit ang U S B, dumiretso siya sa record section ng ospital. "Excuse me po," mahinang sabi niya sa matandang nurse na nakaduty. "May dati po ba kayong pasyenteng Marco Reyes?" Napatingin ang nurse, saka nagbukas ng isang makapal na logbook. "Reyes. Marco. Nandito. Matagal na siyang naka-admit dito sa oncology wing. Sa room tatlong daan at labing apat na dati." Nang marinig yon, parang may malamig na dumaloy sa kanyang mga ugat. Room tatlong daan at labing apat na. Tinahak niya ang makitid na pasilyo, bawat hakbang ay mabigat, Bawat pintuang nadaraan ay may kasamang halakhak, iyak, at bulong ng mga alaala. Hanggang sa makarating siya sa dulo. Room tatlong daan at labing apat na. Binuksan niya ang pinto, at sinalubong siya ng isang silid na wala ng pasyente. Malinis na kama, hubad na mga pader, at katahimikang nakakabingi. Ngunit sa tabi ng bintana, may isang maliit na kahong-kahoy na may papel na nakadikit. Liza. Nanginginig ang mga daliri niyang binuksan ito. Sa loob ay may isang maliit na garapon na may lamang pulang papel, gupit na hugis puso, at may sulat. Kung wala na ako, ito ang natitirang puso ko. Hindi ito tumitibok, pero dito nakasulat ang bawat tibok na para lang sa'yo. Binuksan niya ang pulang papel. At doon, nakasulat ang mga salitang, hindi mo kailangang hanapin ako. Dahil simula pa noon, ikaw na ang kahanan ko. Namilog ang mga luha sa kanyang mga mata, habang yakap-yakap ang maliit na garapon. Sa labas ng bintana, huminto ang ulan, at ang araw ay unti-unting sumilip, bahagyang sumisinag sa mga basang bubong ng Maynila. Dahan-dahan siyang umupo sa tabi ng kama, pinikit ang mga mata, at sa unang pagkakataon sa napakatagal na panahon, nakahinga siya ng malalim. Wala nang hinahabol, wala nang tanong. Ang paghahanap ay natapos na. Pero ang pag-ibig, ang pag-ibig ay matagal nang patay. Asa katahimikan ng lumang silid, tanging ang tibok ng sarili niyang puso ang natitirang tunog. Mahina, pagod, ngunit buhay pa rin, kahit ang kanya'y wasak na. Lumipas ang ilang araw na tahimik si Liza. Parang ang buong mundo ay natigil kasama ng puso niyang dati laging naghihintay. Sa bawat umagang sumisilip ang araw sa bintana ng kanyang maliit na kwarto, inilalagay niya sa mesa ang maliit na garapon na may pulang puso, ang huling alaala ni Marco, at tahimik niya itong tinititigan habang umiinom ng kape. Hindi na siya umiyak. Wala nang pag-asang babalik si Marco, at tanggap na niyang hindi lahat ng iniibig ay mananatili. Isang linggo ng umaga, pumunta siya sa simbahan sa Quiapo, kung saan dati silang sabay na nagdarasal ni Marco para sa magandang kinabukasan. Nang sindihan niya ang kandila, ibinulong niya ang isang dasal, hindi para bumalik ang nakaraan, kundi para payapang makaalis na ang bahagi ng puso niyang naiwan pa rin doon. Paglabas niya, sumalubong sa kanya ang ingay ng Maynila, mga vendor ng sampaguita, mga batang naglalaro sa gilid ng kalsada, mga jeep na nag-unahan sa makipot na daan. At sa gitna ng gulo, napangiti siya. Dahil sa wakas, kaya na niyang magpatuloy. Sa kanyang dibdib, dala pa rin niya ang mga alaala ni Marco, hindi bilang sugat, kundi bilang tanda na minsan, minahal siya ng buo. Ah, habang tinatahak niya ang makulay na mga kalsada ng lungsod, alam niyang hindi na siya naghahanap, dahil natagpuan na niya ang sarili niyang muli.